Wow! Hayop ka.
Ngayon ko lang naalala, nandiyan ka pa nga pala.
Hapon na, gumising ka na dyan.
Ay, bakit ba?
Gabi, di ba may date kayo? Nakalimutan mo.
Pero andun pa siya sa baba.
Hindi ako nang pa-prank. Ako nagsabi ako mauuna.
Gising ka na pala eh. Ikaw na dito. Nagluto ko ng noodles para may mas masama.
Ayoko.
Baka ba ako kakalit ka rin kita bababa? Pagbubog ka pa eh.
Aba!
Ayoko.
Kakain ka o susungal ko sa'yo yan?
Nag-keep reveal ka? Ay, ina mo ka talaga.
Di ba dapat may date ako kagabi? Eh kagabi ko rin dapat ihatid yung mama ko sa airport. Yung papa ko yung naghatid sa kanya.
Ay, sorry ah. Sabihin mo kung ano, paano ako makakabawi.
Message kita bukas.
Ayoko na ba naman ako doon?
Ang kapal mo naman, wala siyang plano sa'yo. Hoy, gandang-ganda sa sarili. Sana kagabi pa, di ba? Kaligo ko lang. Halos kakagising ko lang din. Pupunta muna ako kala Joana. Grabe yung hangover ko. Super, super duper. Boss! Punta muna ako kala Joana.
Ha?
Punta muna ako kala Joana. Okay. Hype na hindi sumasagot sa tawag ko. Ay, tulog pa rin yata hanggang ngayon. Ay, nang yan. Lakad muna ako doon papunta, mi amor. Uy, nakapark na yung sasakyan. Hinga ako agad. Kailangan ko ng cardio. Tingnan mo to, gising na pala. Hindi man lang nagsasab. Wow! Hayop ka. Wow!
Ngayon ko lang naalala, nandiyan ka pa nga pala. My God.
Hayop ka. Ano ginagawa mo dyan?
Naghanap ako ng maluluto eh. Kala ko may grocery dito, wala pa.
Sana nag-message ka man lang, nandito ka pa.
Eh, dito na ako nakatulog.
Eh no, ah, si Joana.
Hindi lang sa taas.
Naghahanap ka ng?
Nung grocery na maluluto, eh syempre, lasing yung isa. Gusto ko sanang lutuan.
Ba? Ay, iba di. Feeling ano ah, may bahay.
Lalabas muna ako, bibili lang ako sa labas.
Nang?
Noodles, para may mas masama siya.
Wala na ma... Noodles?
Oo, mainit.
Pwede din. Sige, oh, sige. Walang grocery?
Wala eh.
Wala.
Wala nang kahit ano dyan. Naghanap na ako dyan sa gilid-gilid, wala.
Bakit responsable ah. Kapitan ko lang. Hindi man lang nakapaglinis. Ang hirap mag-alaga. Minsan gusto ko na lang mag-kifi reveal eh. Tingnan mo to. Hmm! Hapon na!
Ah.
Hapon na, gumising ka na dyan.
Ay,
Kanina pa ako tawag ng tawag.
Ay, bakit ba?
Ay! Ano ba to?
Yan talaga talent niya, mag-drawing habang tulog eh. Pa, kamukha.
Ang galing artist ka na pala, nakagawa ka ng mukha sa kumot mo. <laughs> Gaga ka. Bumangon ka dyan, may sabihin ako sa'yo. Bilisan mo. Bilisan mo.
Alam mo kasi nag-alaga sa'yo.
Sino ba?
Si Henry.
Si Henry. Iyak ka na. <laughs> Ibang ngiti, ah. Ayaw mong pansin-pansinin, kunyari ka pa. Maarte ka din eh.
Bakit ba?
Eto, ano nga pa nagagawa mo sa kanya kagabi?
Hindi, bakit? Ano ba mga ano? Pare.
Tingnan mo na pangit ang ugali mo kagabi. Di ba may date kayo? Nakalimutan mo. Oh, ikaw nag-aya. Ikaw nag-aya. Huwag mo sisisi sa akin.
Kasi naman eh.
Okay. <laughs> Another round, another round. Oh, ano? Sinatanong mo pa siya, mahal mo ko, no? Gano'n ko. <laughs>
Pare, sinabi ko yun.
Ito pa. Alam mo ba, may video ko dito.
Oh.
Na-save ko dito. Alam mo, grabe yung respeto sa'yo ng tao.
Hmm?
Oh, alam mo, sinusunggaban mo kagabi. Wala, pero hindi. Sinusunggaban mo kagabi. Wala, pero hindi. Oh. <laughs> Oo, pangit ugali, pre. Masyado kang ano. Alam mo, mag-kifi reveal na lang tayo para matapos yung usapan. Show the KIFFY.
Ah!
<laughs> Oo, pinapakita mo sa kanya lahat.
Seryoso ba?
Papakita ko sa'yo video, nakakahiya ka, promise. Oo, ito pa pinaka the best.
Ano?
Pata, ano, anong oras na di ka gumigising agad. Nandiyan siya sa baba, diyan siya natulog sa sopa.
Ha?
Mm-mm.
Pare.
Nakakatuwa nga kasi hindi kanya tinabihan. Next! <laughs> Hindi kanya tinabihan. Mm.
Pero andun pa siya sa baba.
Silipin mo.
Seryoso.
Hindi ako nang pa-prank. Silipin mo nga. Seryoso. Seryoso ko. Ako nagsabi ako mauuna. Ako nagsabi ako mauuna. Ba? Kulit ah. Hindi.
Oh, gising ka na pala eh.
Hindi si Joanna.
Hindi na dito. Nagluto ko ng noodles para may mas masama.
Yoko.
Isa! Baka ko, kakalit ka rin kita bababa. Baka ko, kakalit ka rin kita bababa.
Hi! Sapukin mo nga. Sapukin.
Dadapog ka pa eh.
Aba!
Dadapog ka pa eh.
Aba! Angry ah! May sabi ko sa'yo, alam mo, naaartehan na ako sa'yo, konti na lang, makakalimutan kong kaibigan kita, sasapukin kita. Arte, pinaghanda ka! Ano, hangover?
Oo, sa parang may bukol.
True ba? Baka inumpog mo yung sarili mo. Eh, ano ginawa mo dito maghapon? Tulog?
Antay?
Dito?
Wala, nag-iisa ko kanya, tsaka ihi.
Suka.
Sumuha yan, bumaba yan.
True ba?
Oo, dyan mo sa may hagdanan.
Sa hagdan?
Nilinis ko. Tapos umihi dyan sa may baba.
True ba? Ha?
Abot dito. Nilinis ko rin.
Ay, nakakahiya ka.
Tapos binubuksan niya yung alak.
Oh.
Eh, syempre, lasing na lasing na, pinukpok ko, pinagawa ko.
Kaya masakit yung... Kaya kami bukol na
Lasing na lasing na, gusto pa mag-inom. Parang walang bukas.
Alam ko na ba't kami bukol. Pinukpok ka, di ba?
Hindi ka uobra, pre. Pinukpok ka, pre. Pre, pinukpok ka, pre. Ano pinupukpok mo?
Ano wala alam dyan?
Anong pukpok mo yung alak?
Eh, binubuksan niya yung lahat eh.
Hoy, too much naman yun.
Makulit kasi, Ting. Gusto ko mag-inom.
Paano pukpok?
Meron ko lang ng konti.
Ah, konti lang. Parang touch-touch lang, ganun.
Makulit kasi.
Ano ba lang sakit ang ulo?
Lasing na lasing na. Gusto ko mag-inom.
Nagalit ka pa, yung ihi mo, intindihin mo, nilinis niya. Uy, nakakahiya ka! Nag-keep reveal ka sa harap ni Henry?
Pahinga lang eh.
Ah!
Nag-keep reveal ka? Oh my God.
Pare.
Nakakahiya. Ew. <laughs> Nakita mo yung... Re! Nakita mo yung kifi niya.
Hindi. Kasi lumabas ako ng madaling araw kasi nagugutom ako. Di ako nag-dinner na dapat tayo.
Oh. Ay, oo nga naman. Magdi-dinner nga kayo.
Pagbalik ko,
Pangit ugali ka talaga. Oh.
nagsusuot na siya ng zipper niya.
Oh.
Tapos nakita ko may ihi na rin dyan. Wala kang pansinan, umakyat na lang bigla. Iniwan yung ihi niya dun sa may paglasing.
Wala ka ng karapatan magsungit. Nakakahiya ka, pre. Nakakahiya ka talaga.
Kasi?
Nakakahiya ka. Pre, patapos na doon. Pre, ala na, tulog na ulit. Hapon na eh.
Uy, kumain ka na.
Ah.
Gumising ka na, kumain ka na.
Ah?
Uy! Kumain ka na, gumising ka na, kumain ka na.
Ah!
Bilis na, kumain ka na dyan.
Kumain ka na ako sa'yo.
Kumain ka na.
Ayoko.
Kakain ka o susungal ko sa'yo yan.
Ayoko kasi malalim dito.
Eh, lumipat ka ng upuan.
Ina mo ka talaga. Isa ka pa. Ganyan-ganyan ka, naglinis ng ihiyan. <laughs> Thank you ka. Thank you ka. Nahiya ka nilinis yung ihi mo dyan kagabi.
Pare, yun na nga, naiyak ako.
Thank you ka. Hindi na ako babalik dito kay Tele.
Hoy, thank you ah.
You're welcome.
Very good.
Uwi na ako.
Ayan. Sis.
Agad?
Oo. Di ba dapat may date ako kagabi? Eh, kagabi ko rin dapat ihatid yung mama ko sa airport. Uwi na ako kasi yung papa ko yung naghatid sa kanya. Hingi ako ng sorry.
Oh, gulat ka no. Nagsisi ka, pangit ugali mo kanina.
Ikaw minsan maging responsable ka. Oh. Masyado kang paasa.
Bobo ka. Pre! True ba? Alagabi na. True ba?
Hmm?
Ihatid mo mama mo sa airport?
Hindi. Joke lang yun, te.
Airport?
Hindi. Joke lang yun, te.
Type. Bakit?
Eh, gusto ko makonsensya siya.
Pakahayop mo naman.
Gusto ko matuto siya.
Ah! Okay, gets ko na. Sige, ako bahala. Napakasama mo.
Pare, huwag mo na akong gatuhan. Alam ko na mali ako.
Napakasama mong tao. Napakasama mong tao. Pinili ka niya kaysa sa nanay niya ihatid.
Nakakonsensya na nga ako. Huwag ka na, ganyan.
Musang-musang ka pa. Itsura mo.
Okay na.
Ang dirty mo humarap.
Pare, anong gagawin ko?
Ang sama mong tao, pre.
Pare, huwag mo na nga akong ganyan. Ay, alam ko mali ako.
<laughs>
Pare, tulungan mo na lang ako paano.
Hindi ko alam kung pa, alam mo kung ako sa'yo sabihin mo sa kanya, gagawin mo lahat, mapatawad mo. Mapatawad ka lang niya.
Ano sasabihin ko yun?
Hoy, nanay niya versus ikaw. Ang kapal mo naman, talaga.
Ano? Ano na? Parang,
Tingnan mo, mas pinili pa niya yung details. Dumating ka, ganan-ganan ka pa kagabi.
pare, hindi ko naman kasi alam.
Pangit mo maging friend.
Pare naman.
Puro ka arte.
Ganyan.
Puro ka kasi arte, yung sasabi ko sa'yo eh. Ano ang gagawin mo?
Pare.
Ano?
Tulungan mo.
Ah, paano tutulungan? Eh, bad tripin pa. Oh, ayan.
Uy, sorry ah.
I'm sorry. Ano magagawa ng sorry mo? Nakalis na yung mama ko.
Ala, sabihin mo kung ano, paano ko makakabawi.
Paano ako makabawi?
Oo.
Message kita bukas.
Ano yun? Kinabahan naman ako doon.
Kaya ba? Ang kapal mo naman, wala siyang plano sa'yo. Hoy, excuse me.
Oh, naman eh.
Gandang-ganda sa sarili, ah. Hindi yan, kadiri ka. Hindi sana kagabi pa, di ba? Use your head. Sa susunod kasi umayos ka, parang tanga. Saan punta?
Yan, punta lang ako ng mall.
<laughs> Gagawin mo to.
Wala. Ginawa ko lang yun para matauhan siya.
Bakit?
Makonsensya siya.
Bakit?
Yung mga ginagawa niya, hindi naman natama eh.
Kakairita, no?
Sobra.
Tama yan, support kita dyan. Sige na. Ano yung message mo sa kanya?
Message ko siya bukas para matauhan siya.
Sabihan mo ako bukas kung ano, tapos dadagdagan natin yung pahirap.
Pahirapan natin siya.
Yes.
Ayun, ano?
Yes. Okay. Ingat. Hala, Tumawag yung tatay mo, galit na galit.
Pare, ano gagawin ko?
Oo. Galit na galit, pre. Sabi niya, mas pinili mo pa yung babae na yan kaysa dito sa mama mo. Minsan mo na nga lang makita. Nga, pinagsasabi ko sa'yo.
Wala pare, hindi pa naman namimit. Pare!
Ah, bakit may plano kay meet? Ang kapal naman. Oh, wow, talaga? Wow, wow, talaga. <laughs>
Pare!
Hindi kami meet. Bakit? Future girlfriend? Yeah,
Pare, wala pa naman. Galit na agad sa akin yung tatay niya.
umayos ka kasi, masyado ka kasing maarte. Masyado ka nakakairita. Feeling spoiled, feeling maganda. Huwag ka kasing ganun, pre. Inasikaso ko, minalditahan mo pa. Nilinis ihi mo, pre. Yan ang pinaka nakakahiyang gagawin ng tao. Promise. Promise.
Pare, anong gagawin ko?
Wala, ito may message niya.
Diyos ko ba?
Mm-mm.
Kinakabahan ako.
Uy, ang ate mo naman, kinakabahan. Bakit? Makukuha yung buong katawan mo? At sana kagabi pa, di ba? O, di ba? Ang kapal mo, ikaw ngayon may gustong kumuha ng katawan mo sa kanya eh. Pakita ko sa'yo video. Gusto mo?
Huwag na.
Oh.
Naiya na nga ako, pare.
Oh.
Isa pa, nagsisisi.
Tiri ka?
Pare, galit sa akin ng tatay.
O, bakit? Father-in-law ay. <laughs>
Siyempre, galit. Wala pa naman, galit na agad. Di pa naman.
Bakit? Ano yung wala pa naman? May plano ka? Ah, tayo na!
Eh, si Henry! O, paano kung ayoko? Pare, pinatayan ako ang bastos.
Maarte ka kasi.
Magbihis ka na, aalis tayo.
Ako magsasabi kung ano susuotin mo.
Wala kaya akong suot to?
Baka kasi pag dumikit ka sa akin, magmukha ako ng dapper eh. Basta suotin mo na lang. O, ano tinitingin-tingin mo?
Ano ang dapit?
Sige, mag-isip ka muna.
Carnapper.
No, masaya ka na. Bihis ka na doon.
Oo, teka lang.
Talaga ng tropa ka ng tropa mo, te, no?
Naka lang.
Tara na.
Ano man tapos ka pa?
Oh, ganda ko, no? Wait lang, magsi-CR lang ako.
Maingat kayo, ha? Balik na ako sa bahay.
Anong ingat?
Di ko sama, te.
Ano sasama? Parehas kayo naka-white tsaka brown. Ano ko doon, Minions?
Pare, hindi ka na!
Ano ko doon, parental guidance? Kahit ano sabihin niyo, ako sasama.
Eh, galit ka pa?
Tingin mo. Kulang ba kayo sa sariling buhay? Huwag ganun na lang kayo kasi...
<laughs> Treat ko nga. Sige.
Ba't hawak mo yan?